For today's video, ah, balik probinsya naman po tayo, balik Mindanao naman po tayo. Kasi taga rito kasi tayo, no? At ah, maraming maraming salamat no sa pagbalik po natin at ah, may sponsor po nga nagbigay po sa atin, no? At ah, may dalawang pamilya po tayo na bibigyan ng mga groceries. Kasama natin ang mga gwapong kasama natin. Ayan, si Boy Gahi, si Jason Katambay. So, nandito po yung mga groceries. Pakita mo yung mga groceries. So maraming maraming salamat no sa nag-sponsor para po kay Maribel ah, Candelario at ah, kay Ma'am at kay Gerlin Amores. Maraming maraming salamat po Ma'am Jennifer Manya Bing. Ma'am, maraming salamat po sa iyong ibinigay na biskwit at ah, gatas, vitamin sa bata no, at ah, ihahatid po namin ito mamaya doon sa bata. At maraming maraming salamat din kay Ate Nance Jen sa walang sawang pagsuporta dito sa amin sa Mindanao. Ito na naman po kami ah, patuloy sa aming adikain na mga na makatulong sa mga nangangailangan. At God bless at ah, maraming salamat. Wa ba ni katilaw og nido?
Wala, wala ya.
Unsa may gatas ra day niya ni?
Bird three.
Ha, verse three ra jud ay. Karon pa jud ay siya makatilaw og.
Nido.
Wow, karon pa di siya makasalamat jud ta sa imuha ma'am no nga ah, sukad-sukad ah, karon pa di ay makatilaw si Bibi og nido. Nana po ta dire sa pamilya nga atong napabalayan, pangwalong pabalay ng Team Kalingap Zamboanga del Sur daraw. Daghang salamat kay Ma'am Jenibel Manyabing. Ma'am, daghang kay salamat ma'am. Ah, nana ang imuhang gipapalit. Ah, nagpalit tag dako nga gatas na nido, dara nido. Dayon naabot ay biskwit og ah, nagpalit po tag vitamins para sa bata, ah, Celine og Rowie. Dayon nang palit po ta og duha ka bugas. Ma'am, daghang kay salamat sa imong gihatag. Ah, gihatod na pud namo nino. Og ah, kumustahan pud nato kay dugay na pud nato sila nga wala makumusta og unsay sitwasyon sa bagong balay nila og uh, unsay ka sitwasyon sa mga bata. Tata sa pamilya no, si Nanay Virgilia Candelaria.
Candelario.
Ah, si Nanay Virgilia Candelario atong unang na vlog. Dayon nagpapasalamat nagpasalamat dahil sa naghatag nagahin sa grasya panalangin para sa kang nanay. Nay, ah, naami karon gihatag sa imo ha, isa ka hapsak.
Oh. Oh, sige.
Dayon ay dilata, naay gatas, noodles, kape, ah, sabon, asukar, shampoo, og ah, biskwit tay. Ah, imo ha. Og daghang salamat no sa naghatag.